Hi guys! Good afternoon! 12:45 na pala ng umaga. Ay, ng tanghali, sorry. 12:45 na pala ng tanghali. Hindi pa kami nakapag tanghalian. Sobrang gutom na. Kaya pala kumakalam na ang aking tiyan dahil 12:45 na. So kanina lang ay napakatindi ng init, tipong mananakit ng balat. Ngayon ay bigla na namang kumulimlim, guys. Ayan, kumulimlim na. Sisilipin natin yung mga student na nagbabaon lang sa school. Maraming mga estudyante nagbabaon lang sa school. Ayan o. Hindi sila umuwi. Dahil ang aming pwesto ay kalapit lang ng school. Kaya natutuwa kami every time na 9 o'clock recess time. Maraming bumibili, mga estudyante sa makatuwid ay nakakaipon kami ng benta. Pero ngayon ay medyo kumulimlim na naman. Bibisitahin lang natin ang mga pananim ng school. Yun, masipag dito yung ano, taga-alaga ng mga halaman. Ang dami nilang halaman hanggang dulo. Cosmos, kung tawagin. Uy, may bumibili, <laughs> sandali lang. Ano yon? Ano sa'yo? Saman lang. Boko juice, pilaman. Tag Jason?
Isa. Isa.
Tag 5.
Cinco.
Asa, boko juice o yung orange juice?
Buko.
Boko.
Orange.
Orange, 5 ra. Okay. Daghay mamalitay. Diha ra sa gate sila. Kana manawag na na sila, guys. Kay di man nabuksan sa isa ka teacher kay ang kalapit na ano, ang kalapit na room. Ha? Ha? Quick, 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 isa? Ang kalapit kasi na room, guys, ay yung mga room ng ano, ng mga yung may mga kapansanan ng mga estudyante na nag-aaral pa din. Kaya bawal buksan. Wait lang guys, no? Bibigyan. Boko strips lang yan, kuya. Boko strips. Boko flavor.
Is no? Dili ko no.
So, inihatid ko lang yung ano, yung order ng bata. Dito kasi guys, ito yung pwesto namin. Wait lang, ikot lang ako. Ito yung pwesto namin. Then, ito lang yung exit gate ng school. Yan. Dito lang sila. Tinatawag lang ako, "Ate, ate, pabiling buko, pabiling kwek-kwek, pabiling tempura," or kahit ano yung paninda namin. Mostly sa umaga is mga estudyante ang aming mga customer. Minsan nakakaipon kami ng 300, 200, 400, depende. Kasi may time na hindi sila nag-i-snack masyado. Kaya sa umaga pa lang, dyan nagmumula sa mga estudyante na yan, yung magiging benta namin. At pagdating naman ng alas 12, combine na yun guys, no? Combine na ng mga elementary, tsaka high school, tsaka college. Every time na uuwi sila, nadaan sila sa pwesto namin. At ganun din, same process pagdating sa hapon, combine na rin yung mga magiging customer namin sa iba't ibang school. May elementary, may high school, then mayroon ding college, tsaka mayroon ding private school. So yun lang guys, ang i-share ko sa inyo this day. Gutom lang ang peg. Bye guys!